Mama.
Gusto na, Carmela!
Mga lapastangan kayo! Kababae mong tao, ikaw pa ang dumadalaw sa bahay ng lalaki? Por Diyos, Teresita! At ikaw, bastarda ka. Ikaw na naman ang kumaladkad sa anak ko!
Mama, wala ho siyang kasalanan. Ako na ho nagkusang umalis para sumama ho kay Eduardo.
Anong ibig mo sabihin? Magtatanang kayo? Talagang makikipagtanang ka sa walang yang yon? Kayo talaga ng bastardong kapatid mong si Eduardo. Pihado akong nagkunsaba kayo para ilayo sa akin ang anak ko.
Tama na! Carmela, tama na!
Bakit ba palagi niyo na lamang akong pinag-iinitan na parang walang sariling pag-iisip ang ate?
Sagot ka pa!
Mama! Tama na sabi! Carmela, hindi ba ba sapat na umuwi sila at hindi na tuloy ang pagtatanan? Teresita, ano ba talaga nangyari? Ha? Mabuti naman nagbago ang isip niyo at umuwi pa kayo.
Tay, dinampot po ng mga Hapon si Kuya Eduardo. Sila ni Tasyo at hindi namin alam kung saan sila dinala.
Lumapit na ho ako sa aming Taisa upang matuntun si Eduardo.
I will try and look for two.
No need, Tanaka-san. Mabuti ngang mahuli ang Eduardo ngayon. Nang sa gayon, hindi na siya makalapit pa sa aking Teresita.
Talagang nanaisin niyo yan para kay Eduardo, Mama? Wala na ho ba talaga kayong awa? Paano kung paslangin sila ng mga Hapon? <laughs> Masisikmura niyo mangyari yun sa kapwa niyo Pilipino?
Paumanhin ho. Miss Borromeo. Ngunit bakit ho napakarupit niyo kina Adrina at Eduardo?
Hiroshi-san, tinatanaw kong malaking utang na loob na pinatira niyo kami dito sa pamamahay niyo. Pero nanaisin ko sana na hindi ka makialam sa nangyayari sa aking pamilya.